Yan po ang may birthday, mga idol, oh. Yan si Onyo po, Junior Ledesma. Napakagaling pong kumanta niyan. Yan.
Kaya ako din nag-asawa.
Ito po ang mga pinsanin, kagawad. Yan, Konsehal Jason po. Yan. Ito po ang ibang mga pinsanin namin, oh. Yan. Tiyuhin, pamangkin, yan. Happy birthday, Ledesma! <laughs> Onyo! Magaling po talagang kumanta yan ay. Taong yan. Sanay na sanay. Hindi pa po lasing yan. Lalo na kung lasing na yan. Lalo na magaling kumanta yan pag lasing na. Yan, happy birthday po uli at maraming salamat po. God bless po, mga idol.